Ito guys, magpapaksiw ako ng tambakol na may gata. Inuna ko muna dyan yung luya, sibuyas, at bawang. Tapos yung tambakol, nilagyan ko pa rin ng luya sa ibabaw. At ito yung pangalawang gata. Nilagyan ko ng suka, asin, paminta, at bitchin. Ayan na guys, nilagay ko na dyan yung unang gata at yung siling green. Ayan na, malapit na kasi maluto, nilagay ko na yung mustasa. Pero nilagyan ko pa yan ng kunting patis para mas malasa. Ayan, luto na. Ayan. Marami na naman akong makakain na kanin. Yum, yum.